Yun po, ang presidente raw, ayon sa press statement din, galing sa yung Facebook ba?
Oo.
Yung Facebook ng presidente po, eh, PCO din ang namamahala nun.
Right.
So in other words, kasama yan sa communications operations ng PCO, yung Facebook.
Facebook.
Although ang sinasabi nila, pinangangalagdakan nila ron, si President BBM mismo yan.
Ang gumagawa.
Ang sabi daw ni BBM, inutusan ang PSA to, anong gagawin? Ayon sa PCO to ha, to monitor the progress of Walang Gutom 2027.
Okey.
Bakit PSA?
Eh, magmo-monitor lang eh. Yung statistics, kung kumukonti ba nagugutom o nababawasan yung nagugutom. Meron po kasi programa itong si BBM, yung Walang Gutom 2027.
Ah.
In other words, by year 2027, eh, zero.
Zero. Zero.
Ang ibig sabihin niya po yung ating food security, eh, naayos na by 2027. So, kailangan daw ang PSA, eh, binabantayan yung statistics. Kung bumababa ba ang incidence ng hunger. Yan po, eh, flagship po yan, a program ng BBM administration to reduce the number.
Of food poor. Medyo mabigat yan.
Bumaba na daw,
PSA.
From 1 million daw ang food poor families, 1 million noong 2021, umabot na raw sa 700,000 noong
Kung hindi, bumaba na.
Oo, bumaba.
2023.
That's good.
Yan po ang sabi ng PSA statistics.
Statistics.
Kaya sa Facebook po, ang
Yan ang
umaandar na ba yung food stamp? Hindi pa eh.
Food stamps daw, eh, oh.
Meron, meron.
Meron na, meron na.
Pero I don't know kung yung extent ng food stamps.
1 million households daw yan by 2027.
Oo.
Yung food stamps.
Oo.
So, ang monitor lang nila yung food stamps.
Oo, ₱3,000 monthly, na food stamps ang ano.
Hindi kasi yun, pare.
Well, eh
In addition to yan eh.
ano yan, binibigay via electronic benefit transfer sa ano, card.
Oo.
Tapos bibili mo yan sa mga Kadiwa stalls at authorized retail stores.
Oo.
Okey.
Yan yung food stamp eh, yung Walang Gutom 2027. Ang balita ko dyan, sabi ng DB, Department of Budget and Management, hindi kumikilos yung pondo niyan eh.
Gano'n ba?
Eh tapos ang claim ng statistics, eh, laki ng nabawas.
Oo, eh. Malaki, 700,000.
700,000 na from 1 million. Sino may sabi naman ng ano na hindi kumikilos yung pondo?
DBM.
Hindi si Snitch.
Ni-report. Hindi si snitch, DBM mismo.
<laughs> Hindi si
At official statement.
official statement.
Yang food stamp, hindi kumikilos yan, yung pera niyan, at saka yung DPWH, malaking unused funds.
DPWH?
Oh, malaki.
Hindi na i-bid out.
Hindi na bid out, yung ganyan.
Bayaran nyo na muna yung mga ano, boss, yung mga right of way para kumilos.
Pero na most efficient, based on the survey, most popular ba o most? Ang DSWD, si Secretary Gatchalian,
Rex.
Oo nga.
ayon sa survey, ano daw siya, pinaka most, ano ba? Most highest satisfaction rating. Yan, ang DS.
Anong survey yan?
Siyempre, eh puro ayuda SWS.
DSWD.
Eh, pag ikaw ba naman nagbibigay ng ayuda eh.
<laughs> Ikaw naman. Siyempre, sikat ka.
Siyempre.
At walang political ano yan, considerations yan.
Wala. Nothing yan. Oo. No, ano.
Yung akusasyon ni VP Sara, sinagot niya yun.
Ibig mo sabihin, pasok na pasok
Wala.
No,
sa tao yan. Yung
walang kulay, relihiyon, nothing.
Walang kulay. Walang kulay daw
No
Wala.
yan.
political, ano, wala.
Are you serious?
Straight to, ano.
Are you serious?
Eh,
Are you serious?
Saka, ano yan, the creed is always to provide assistance, to serve.
To serve. Oh.
no man left behind.
No,
So, ibig mo sabihin, pasok na pasok ang ayuda sa taong bayan. Agreeing-agree sila dyan, kaya mataas ang rating.
Hindi, sinasabi lang namin kung ano yung nakalagay dun sa press release at sinabi ni Secretary Gatchalian.
Hindi eh.
Hindi namin sinasabi kung ikaw pasok kung pasok.
Kaya mataas ang satisfaction rating niya. Eh, tuwan-tuwa yung mga tao sa kanya dahil siya namimigay ng ayuda.
Ayon sa ano.
malaki. Malaki ang ano,
Kasi mahirap mo sabihin pasok na pasok.
Malaki kinalaman. Malaki ang kinalaman ng
Maya-maya, ang dami.
ng pag-ayuda sa satisfaction ng tao.
ayuda.
Oo.
Kasi otherwise, eh,